Magandang araw, class! Tayo ngayon ay nasa Quarter 4, Week 7 ng Mathematics 1. Ang ating aralin ay tungkol sa pagkilala at pagbibigay kahulugan sa mga datos gamit ang pictograph ng walang scale. Kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell. Ako nga pala si Teacher Malou. Halina at samahan niyo ako. Sa araling ito ay matututuhan mo ang pagkilala at pagbibigay ng kahulugan sa mga datos na ipinakita gamit ang pictograph ng walang scale. Tingnan ang halimbawa sa ibaba. Suriin mo kung paano ipinakita at inilarawan ang pagkilala at pagbibigay ng kahulugan sa mga datos na ibinigay. Narito ang mga paboritong prutas. Mula sa bayabas, mansanas, mangga, saging, pinya. At ibinigay din sa kabila namang bahagi ang bilang ng mga prutas. Kung ang bayabas, kapag binilang natin ito, ito ay may 6. Para sa mansanas, 5. Mangga, 4. Saging, 3. Pinya, 7. Ang nakalagay na tanong sa ibaba, ilan ang uri ng mga prutas? Ang sagot natin dito ay 5. Ngayon naman, sagutin natin ang iba pang tanong. Ilan ang bilang ng mangga? Ang sagot dito ay 4. Ilan ang bilang ng pinya? Ang sagot naman ay 7. Ilan lahat ang prutas? Kapag pinagsama-sama natin ito, ang magiging sagot natin ay 25. Gaano karami ang bayabas kaysa sa saging? Tingnan niyong mabuti. Ang sagot natin dito, mas marami ng 3 ang bayabas kaysa sa saging. Madali niyong makita ang pagkakaiba kapag ipinapakita ito sa pamamagitan ng pictograph na ibibigay at nakikilala natin ang kahulugan ng mga datos na ibinibigay. Mga bata, kunin niyo na ang inyong lapis at kwaderno at atin ang sagutin ang gawain sa pagkatuto bilang isa. Pag-aralan ang mga datos na ibinigay sa talahanayan sa ibaba. Sagutin ang mga tanong at isulat ang iyong sagot sa iyong kwaderno. Pagmasdang mabuti ang ating pictograph.
Narito ang mga paboritong gamit sa paaralan. Simulan natin sa pambura, lapis, pantasa, pandikit. Ang nasa kabilang bahagi naman ito ay bilang ng mga gamit. Sa pambura, meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ang ating pambura. Para sa lapis naman, sabayan niyo ako sa pagbilang nito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ang pantasa naman, ilan kaya? 1, 2, 3, 4, 5, 6. At ang pandikit, meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ngayon naman ay ating sagutin ang mga tanong. Isulat niyo ang sagot sa inyong kwaderno, huwag niyong kalimutan. Maglagay muna ng bilang 1, 2, 3, 4, 5. Pagkatapos, sabayan niyo ako sa pagsasagot. Ano ang pamagat ng pictograph? Ang nakalagay dito na pamagat, mga paboritong gamit sa paaralan. Isulat nyo nga daw agad-agad sa inyong notebook. Number 2. Ano ang mga datos sa pictograph? Tungkol saan kaya ito? Nakalagay dyan ang iba't ibang gamit at bilang ng mga gamit sa paaralan. Ano-ano ang paboritong gamit sa paaralan? Ano kaya ang mga nabanggit na mga gamit? Isulat nyo nga daw. Andyan ang pambura, lapis, pantasa, at pandikit. 5. Gaano karami ang laman ng pambura kaysa sa pantasa? Bilangin nyo nga daw ang pambura. Meron tayong 8 pambura. Ang pantasa naman natin ay 6. Ilang kaya ang bilang sinalaman ng pambura kaysa sa pantasa? Isulat nyo ang sagot sa inyong kwaderno. Para sa datos, isusulat nyo dyan yung mga nakalagay kung ilan ang bilang ng mga gamit. Gawain sa pagkatuto bilang 2. Pag-aralan ang mga datos na ibinigay sa talahanayan sa ibaba. Sagutin ang mga tanong at isulat ang iyong sagot sa iyong kwaderno.
Ang pamagat ng ating pictograph ay tungkol sa mga paboritong asignatura. Ang nakalagay naman dyan ay tungkol sa iba't ibang asignatura, katulad ng Math, English, Filipino, at Science. Bilang ng mga asignatura, sa aralin ng Math, meron tayong 6. Sa English, 4. Filipino, 3. Science, 5. Ngayon naman ay ating sagutin ang mga tanong. Ano ang pamagat ng pictograph? Sabi dito, ang sagot ay mga paboritong asignatura. 2. Ano-anong asignatura ang napili ng mga bata? Meron tayong Math, English, Filipino, at Science. Number 3. Anong asignatura ang pinakapaborito ng mga bata? Base sa ating pictograph, tingnan nyo ano ang pinakamaraming bilang. Iyon ang paborito ng mga batang basahin o pag-aralan. 4. Gaano karami ang laman ng Math kaysa sa Pilipino? Para sa ating sagot, kung ang Math ay 6 at ang Filipino naman ay 3, ibawas nyo nga daw yun. Iyon ang ganoon karami ang laman o lamang ng Math kaysa sa Filipino. Para naman sa ating karagdagang gawain, narito ang ating sitwasyon. Pagkatapos basahin ang sitwasyon, atin namang sasagutin ang mga tanong. Ito ang ating sitwasyon. Si Danny ay mahilig tumugtog ng mga instrumentong pangmusika. May mga instrumento siyang ginagamit tuwing tumutugtog. Pag-aralan ang mga datos na ibinigay sa talahanayan sa ibaba. Sagutin ang mga tanong at isulat ang sagot sa iyong kwaderno. Ang mga binigay na iba't ibang instrumento ay gitara, drum, violin, trumpeta. Para sa bilang naman ng mga instrumento mula sa ating gitara, meron tayong 7. Para naman sa drum, 6, violin, 6, at ang trumpeta naman ay 5. Ngayon, sagutin naman natin ang mga tanong. Huwag niyong kalimutang isulat ang iyong sagot sa iyong kwaderno. 1.
Ilang gitara mayroon si Danny? Bilangin mo daw muli ang gitara. 2. Anong instrumento ang pinakamarami? Tingnan niyong mabuti. Batay sa ating pictograph, alin dyan ang pinakamarami? 3. Anong instrumento ang pinakakakaunti? 4. Ilan lahat ang instrumento ni Danny? Bilangin nyo ang bilang ng mga instrumento mula sa gitara, drum, violin at trompeta. 5. Ano ang maaaring maging pamagat ng pictograph? Para saan ba ang mga pictograph na yan? Iyan ay ano? Mga paboritong instrumento. Kung nasagutan nyo ang ating mga gawain sa ating aralin sa mathematics, binabati ko kayo. Maraming salamat at hanggang sa muli. Ako nga pala si Teacher Malou. Paalam!
Ang bidyong ito ay ginawa para sa aking mag-aaral, para sila ay gabayan sa pagsagot ng module sa panahon ng pandemyang COVID-19. Maraming salamat po at hanggang sa muli. Ako nga pala si Teacher Malou. Paalam!